Tuloy-tuloy ngayon ang pag-uusap ng Commission on Elections at Philippine National Police upang matiyak ang ligtas na pagpapatupad ng Oplan Katok sa gitna ng nalalapit na halalan. Nais ng COMELEC na dagdagan ang safeguard sa kampanya ng P N P laban sa mga expired na lisensya ng baril upang maiwasan ang anumang pang-aabuso.
Tuloy-tuloy naman po yung pag-uusap niyan. Sinasabi naman po ni Chairman Garcia na naunawaan po namin yung intensyon ng P N P. Kaya lang nga po, ang pahayag po niya, kailangan siguro madagdagan ng safeguards para masiguro na hindi po maaabuso yung ganitong pamamaraan.
Ayaw kasi nila na magkaroon ito ng chilling effect sa ating mga kababayan. Patuloy ang koordinasyon ng COMELEC at P N P upang magkaroon ng common stand na magtitiyak sa mandato ng pulisya habang napapanatili ang integridad ng eleksyon.
Nakikita rin po natin na baka sakali magkaroon ng chilling effect. Ganito po kasi, no, batay sa mga nakaraang practices, hindi naman po pinapakurier ang notice. Darating po ang pulis dun sa isang bahay nyo, kakatukin kayo, bibigyan kayo ng notice. Medyo meron po mga natatakot sa ganong bagay. Naintindihan po namin, kailangan gawin ng P N P ang kanilang mandato, kailangan patupad ni Republic Act ten five nine one. Kaya lang sa panahon po kasi ng halalan, medyo iba ang dynamics ng ating komunidad. Meron po sa malang malalayong lugar na maaring ang ating P N P o kaya beyond their control, gagamitin po ng mga politiko at kandidato na pamamaraan niya parang panakot. Walang kaalam-alam ang ating P N P, pero yung pala ay sinusundan na sila na parang may pananakot. Yan po yung mga bagay na nais nating iwasan.
Nauna nang hiniling ni COMELEC Chairman George Garcia na ipagpaliban ang Oplan Katok sa panahon ng kampanya para sa eleksyon twenty twenty-five dahil sa posibleng pang-aabuso sa pagpapatupad nito. Gayunpaman, iginiit ng P N P na ang naturang operasyon ay hindi para sa pananakot kundi bahagi lamang ng kanilang tungkulin.
Uh, isa lang naman yung uh, common denominator ng uh, P N P at ng uh, COMELEC is uh, to, to come up with a, uh, with a uh, guidelines na ma-achieve din po ng P N P yung objective niya to, to make sure na ma-account po natin lahat ng loose firearms.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.